Hi guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel. So kain tayo. Ayan, kumakain na si Asis. Bali, ang ulam natin, eto. Nagluto ako ng parang adobong baboy na medyo matamis at saka yung gulay namin kagabi. At ito yung kanin ko. Ayan, so kain tayo guys. Bali eto, tira namin nung nag-grill kami ng baboy dati. Nandito kami sa supermarket guys at ang anak ko ay nagugutom daw. Naghahanap ng anak ko, dirty. Naghahanap ng chocolate, chocolate. Strawberry. Nung nakaraan kasi nag-strawberry shake siya. You go get basket. Go get basket.
Basket?
Yeah, go get basket. At least one, one, one. Milk, strawberry, vanilla. You can take the, coffee pala yung isa. Kaysa naman juice ang hinihingi niya. Sabi ko, eto na lang. Mas gusto ko to kaysa juice. Oh, strawberry. Okay, yes, take. This one, milk. Milk. You're not allowed coffee. You take more strawberry. More, more strawberry. That one is coffee, anak ko. Ay, chocolate?
Chocolate.
Ay, chocolate, get.
Good.
Take two. Two. One more chocolate. Chocolate and one more milk. Okay, let's go. Oh, what else you... Okay, go get. Gusto daw niya ng chips. Diyos ko. Hindi ko pinapakain niya ng chips. Ang tagal na. Kaya ngayon nag-request siya ng chips. Sabi ko, sige. Okay lang. This one, anak, oh. Cheese balls. Or this? Potato sticks. You want this?
Potato stick.
Oh, yeah. This one not spicy. I think this one not spicy. Papa, no? You want this? You no? You don't like? Okay, you go choose. This one also not spicy. This one spicy. Onion rings is spicy. Cheese balls. Oh, what else?
What onion here?
Onion rings.
This one. Oy.
You want onion rings? This one. Hindi naman siguro ito maanghang. Oh.
No boy.
Oh, enough? Oh, what else?
Cupcake.
Gugutom daw.
Cupcake.
Sliced bread also, Papa.
Mommy, Which one are you choosing?
Oy. I don't like to eat anything, baby. Only for you, only for you. Oh, that's enough? Wow, too much. Diyos ko. Namalengke na ng pagkain ng anak ko eh. Oh, too much.
No ice cream.
No ice cream. Ha? Because it's cold. Then after you are coughing again. Mahigit na naman 1,000 pagkain lang ni Asher. Tingnan natin. Sabi ko na eh. Pagkain lang ni Asher yan, mahigit 1,000 yan. Tignan natin magkano.
Ma.
You just wait. You will eat it in the house, okay?
No.
Magkano ang isa nito? Mahigit 100 ang presyo nito eh.
No more.
Sabi na eh. No, anak ko, oh, you return this basket. Return this basket there. Be careful, ha? Return. Be careful! The glasses.
No sipal.
Sabi ko na eh.
940.
Bali, nandito ako sa likod bahay. Ay, gilid ng bahay. Mangunguha lang ako ng isang radish. Ito. Malaki to. Gagawin kong salad. Oo. See? Tama, mataba na ano. Lalagyan ko ng kamatis at saka sibuyas. So, ayan guys, hinugasan ko na and babalatan na natin. Gagawa lang ako ng simpleng salad ba. Masarap to, partner ng ano, pritong isda or di kaya ano, daing. Yan ang masarap na partner nito. Dapat ma-harvest na namin lahat. Tingnan nyo guys, oh. Nasisira na siya. Ngayong month na to, this January, February, sobrang lamig. Maano yan, masisira yan kapag hindi ma-harvest lahat. Kailangan na namin i-harvest. Anuhan ko si Asis na kunin na namin lahat yung radish. Kasi kung hindi, masisira, sayang. I-ano na lang, ika-cut na lang ulit namin na kagaya nung ginawa ko. Tapos ibilad na lang, gagawin na lang na pickles. Bali yung kinat ko nung nakaraan, binigay namin kay Ama. Kasi, nung kinat ko, marami siya, di ba, isang bilao?
Pero nung natuyuan na siya guys, kakapiranggot, wala pang isang garapon. <laughs> Kaya ibinigay ni Asis kay Ama para isama ni Ama dun sa ginawa niya. Isasama na lang niya doon kasi may binilad din si Ama na radish na gagawin nilang pickle. Tamang-tama, ipapangdagdag na lang. Yun yung pinapatuyuan din ni Ama nitong mga nakaraang araw. At yun nga, so habang ginagawa ko to, may sipon ako, no? Na ano nyo, iba yung boses ko. So habang ginagawa ko to, alam nyo yung ano guys, alam nyo yung nag-viral ngayon sa Facebook na ano, yung 299 na singsing na engagement, ano, engagement ring. Na sabi nga nung nag-send ay medyo disappointed siya kasi nga 299, tapos parang binili lang yata niya sa Shopee. Tapos 8 years sila in, alam niyo yun, 8-3. Alam ko alam niyo yun, lalo yung mga nagfi-Facebook, trending na trending yun ngayon sa Facebook. So magbibigay lang ako ng opinion ko. Kasi nga, sa akin, kasi nga sa mga nababasa ko na comment na hindi man lang, sari-sari kasi yung comment, na hindi man lang nag-effort, 8 years sila, tapos 299 nga lang yung ano. So maraming disappointed, marami naman nakakaintindi. So sa akin naman, sa point of view ko naman guys, no, siguro depende sa sitwasyon. Kahit siguro 8 years kayo, kung depende naman siguro sa sitwasyon, sa akin, maintindihan ko. Halimbawa, sa 8 years nyong yon, tapos nakita mo naman yung sitwasyon nung lalaki na talagang hirap siya, na may mas priority siguro na pinag-iipunan niya kaysa yung engagement ring, sa akin, maintindihan ko yon. So, walang issue yun sa akin kung ganon. Pero kung yung 8 years kami, tapos makita ko naman na, alam nyo yon, syempre sa 8 years, kilala mo na yung partner mo, di ba? Tapos, nakakabili naman siya ng mga mamahaling gamit. Halimbawa, nakakabili siya ng cellphone, or kung may motor man siya, nakakabili siya ng mga spare parts ng mga motor niya, o di kaya, alam nyo yon, mga personal na bagay. Tapos, ganun lang yung ibibigay sa'yo <laughs> para sa engagement nyo. Siyempre, madidisappoint ka. Yun yung sa akin.
Kasi yung mga ibang nag-comment kasi doon, may mga pabor. Tapos may mga iba naman doon na hindi pabor kasi nga sa 8 years hindi man lang niya pinaghandaan kung talagang magpro-propose siya, hindi man lang niya pinaghandaan. Ganyan. Tapos yung mga iba naman may nagsabi niya na siguro mas pinaghahandaan niya yung kasal nila kaysa yung engagement ba. Tama lang ba yung nipis na ginagawa ko? <laughs> O, tama lang kasi yung grater nasa likod kasi kaya <coughs> minamano-mano ko. So, yun nga, habang nagbabasa nga ako, habang nag-scroll ako sa YouTube, talagang viral na viral, ay YouTube, talagang viral na viral siya sa ano, sa Facebook. Pero, yun nga, kagaya ng sabi ko, depende siguro sa sitwasyon. Kung alam ko naman na afford nung lalaki na bumili ng mamahaling engagement, kahit yung mga, alam niyo yon, mga tig 12,000 or kung may mga tig 10,000 man lang na singsing, no? Kung afford naman niya, tapos yun lang yung ibinigay naman na pagpropose, kahit naman sino, di ba? Kahit naman sino talaga, madi-disappoint sa ganun. Pero kung yung sitwasyon naman talaga, eh, talagang hindi kakayanin, siguro sa akin hindi rin big deal yun. Kasi sa amin, sa totoo lang si Asis, nung nag-propose si Asis, hindi ko man ina-expect na bibili si Asis ng singsing kasi alam ko na, alam niyo yun, alam ko na wala. Parang sa sitwasyon namin ni Asis, nag-propose siya sa akin. Ang binigay niya sa akin yung gold, 24 karat, ay, 22 karat na gold na singsing na tig 500 ano, riyals. Yun yung binigay niya sa akin. Although hindi ko siya ina-expect kasi alam ko na wala siyang pera na pambili. Pero, alam niyo yon, <laughs> yun nga, yung pinag-ipunan niya talaga, talagang tinipid niya para makabili ng ganong singsing tapos maibigay niya sa akin nung magsabi siya na ano, although nung nag-propose siya, dalawa lang kami. <laughs> Well, dalawa lang kami. Ganon. Kaya, minsan, hindi rin natin masisisi minsan yung babae kung madidisappoint nga siya. At saka sa tagal kasi din naman nila. Yun. So, nakakaano lang din. Kasi nga, talagang yun yung issue ngayon sa <laughs> Facebook. Nagbabasa ako kanilang Facebook, yun, yun, yun at yun eh. Yun at yun yung nababasa ko. Ang daming ano. Yes? You want cupcake? Ha? So, ayun guys. Ayan oh.
Who open?
Masarap, masarap to. Mas, alam niyo yan, mas matagal na mababad, mas matagal kasi siya nababad, mas masarap kasi siya.
Leader! Who open leader big?
Kaya gagawin ko na ng mas maaga ngayon bago natin kakainin mamaya.
Mommy, who open leader big?
No one open, anak ko.
No one open. So, yun lang naman yung reaction ko. Ayoko kasing mag-comment. <laughs> Ako tamad mag-comment. Although gustong-gusto ko ding mag-react. Ayaw ko din kasi minsan mag-comment-comment ba sa mga ganun. Kaya, wala lang. Na-share ko lang, guys. Kung kayo ba, <laughs> ngayon, ako tatanungin ko kayo. Kung kayo ba may 8 years kayong karelasyon, tapos bibigyan lang kayo ng 299 na engagement ring ba? Or madidisappoint ba kayo? <laughs> Oo, maiintindihan nyo ano yung magiging reaction nyo. So, yon. Yun yung magiging katanungan ko sa inyo, <laughs> guys. Anak ko. So, yun lang. And, syempre, end ko ng aking video. Tatapusin ko to, guys. At maya-maya ay magluluto na ako. Para maaga makapagluto, maaga makaupo-upo, maaga makapagpahinga. So, see you in our next vlog. Thank you for watching, guys. Bye and God bless us all.